Para pag-usapan pa ang sistema ng consolidation sa prangkisa ng mga jeepney at kooperatiba, makakausap natin si Alvin Tolosa, ang Vice Chairman ng Mandaluyong Transport Service Cooperative. Magandang tanghali po sa inyo, sir.
Ah, yes, ma'am. Yes, ma'am. Opo, opo. Opo.
Hello? Okay. So far po, okay, nag-deadline na po kahapon. Ilan po ang miyembro ng inyong kooperatiba at may nadagdag pa po ba?
Opo. Bali, ma'am, nung nagpa-consolidate ka po si chairman, bali, kulang-kulang po 200 yung nalagdag po sa amin eh.
200 po ang kasama sa kooperatiba nyo.
Opo, yung ibang mga traditional po na nag-ano sa amin.
May nadagdag pa po ba hanggang kahapon?
Ay, wala na po, ma'am. As of now, yung kahapon na po, kabilang na po yun sa 200.
Kailan pa po nabuo ang inyong kooperatiba at ilang, ayun nga po, sabi nyo umabot na ng 200.
Opo. Bali, ma'am, yung kooperatiba po namin, ma'am, nabuo po ito nung ano po, November 2019, nareleasean po kami ng 30 units ng modern jeep. Opo.
And so far, kamusta po ang takbo po ng inyong kooperatiba since 20, sabi niyo po 2019 pa?
19. Opo, opo, opo. Ng November po, ma'am.
Opo. Kamusta naman po?
Opo, ma'am. Ma'am, may yung unang arangkada po namin medyo maganda po, pero itong huli nung dumami na ho yung jeep, nagtitawan na medyo humina rin po, naapektuhan din po kami ng biyahe nung maraming kolorum po na tumatakbo pa. Eh, ngayon po namin malalaman, ma'am, kung kailan po sila mag-operation dahil natapos na nga po yung deadline.
Okay.
Opo.
Kasi po may mga grupong tutol dito sa programa dahil bawas ang kita at malaki daw po ang binabayaran ng amortization. Sa inyo po ba na-experience din ito or naging maayos naman po?
Eh sa amin, ma'am, maayos naman po yung takbo ng ano namin, nung amortization po namin. Itong bandang huli lang po na medyo nadidelay din po kami ng hulog dahil humina po talaga yung biyahe namin. At dumami nga po yung jeep na bumibiyahe, hindi namin alam kung kolorum to o hindi, dahil wala naman nanguhuli.
Pero, well, starting po today, makikita nyo na po yan kung mag-i-improve yung kita, ano po, dahil talagang dapat wala ng kolorum na bumabiyahe.
Opo. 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 Sana po, ma'am, sana po yung programa po ng gobyerno eh mapatupad na po nila kasi nahirapan din po talaga kami sa mga bayarin namin, sa renta sa lupa, sa terminal, sweldo ng tao, maintenance po ng sasakyan. Doon po kami medyo nahirapan sa ibang pang mga bayarin, ma'am, saka yung amortization pa sa bangko.
Mhm. Magkano po ang lumalabas na gastusin?
Opo.
Yung pagtitingnan po natin yung pasok at labas po ano ng kita ng kooperatiba ay magkaano ang napupunta sa amortization, magkano ba dapat ang nate-take home po ng isang driver din?
Opo. Nung una po, ma'am, maganda po, nakakahulog kami ng maayos kasi ang amortization po namin eh, 1 million po eh. Almost 1 million po sa monthly, sa 30 units po, ma'am eh. Tapos yung natitake home po ng mga driver namin kasi po, ano sila, yung ano ma'am, yung quota system po sila, ma'am.
30.
Pagka lumampas sila sa quota, may incentive po kami binibigay sa 4-5 po, tapos 5-5 yung... Dalawa kasi rota namin, ma'am, isang Mandaluyong Bonnie Robinson Kalentong, tsaka isang Bonnie Stop and Shop.
Mhm. Okay, ano po yung quota, Sir Alvin?
Opo. Yung quota, ma'am, pag naka 4-5 po ang isang driver, kasi sa amin po ang diesel, yung meron na po siyang 700, tapos pagka lumampas siya ng 5-5, meron pa po siyang 20% na additional na makukuha sa 1,000. Tapos pag lumampas pa po siya sa 5-5, may additional po na 30% na naman. Kasi yun po yung binigay ng chairman eh,
Okay.
na dagdag.
Ang sinasabi niyo po, pag kumita sila ng 4-5, ang take home nila ay 700.
Opo. Amin na po ang diesel sa co-op.
Yung pong sa inyo na po yung diesel, opo. Malinis na yon yung 700, ano po.
Opo. Opo. Opo.
Okay, doon po sa 4-5 na yon, ilang oras po na biyahe yon nakukuha ng isang driver sa isang ruta?
Kasi ano ma'am, sa umaga po kasi ang biyahe ng driver hindi pare-pares. Merong bibiyahe ng maaga, merong bibiyahe ng tanghali na, gagarahe sila mga alas 9, mga alas 10 po ng gabi.
Mm.
Depende po sa kanila kung ano yung kaya nila sa biyahe. Pag napagod na yun, gagarahe na ho sila.
Mhm. Pero mga more or less, ilang biyahe po or ilang ikot po yung ano, yung 4-5 para makuha po ng isang driver?
Opo. Sa rota po namin, ma'am, kasi sa ang Robinson po namin, may lang po, almost 5 kilometers lang yan eh. Nakakaikot po sila sa umaga hanggang tanghali, siguro mga 4 na ikot. Tapos sa gabi mula tanghali, nagpapahinga rin ho sila pag mahina ang biyahe. Siguro nakaka-4-5 ikot pa po sila sa pagdating po ng hapon na hanggang gabi na.
Hmm. Mm. Mga ilang oras yun, sir, para kumita lang ng 700?
Siguro, aabutin din sila sa mga 10 to 12 hours. 10 hours po, ma'am.
Talaga?
Aabutin sila ganun, mga lampas-lampas po.
Eh, paano po pag hindi inabot yung 4-5?
Oo.
Ano po ang kita ni Mamang Tsuper?
Maintain po sila sa 700 kasi, ma'am. Humina siya, naka-maintain po sila sa 700.
Ah,
Unless lang po pag sobrang baba, ma'am, at <laughs> halos pang krudo lang, wala na punta sa co-op, mababawasan din po sila ng konti.
mm. So ngayon po, ito, naaabot pa naman yung 700.
Opo.
Nakaka 4-5 naman po.
Opo, meron.
Minsan lumalampas pa, may time po talaga na may maganda silang biyahe, may pangit, meron namang holiday na tatapat, talagang mahina po ang biyahe. Doon po, nagbabawas din po kami pag holiday.
Mhm, mhm.
Opo.
Eh, sabi niyo po mas maganda sana yung kita nung mga bandang 2019.
Ay, oo, maganda po yung unang arangkada <laughs> namin.
Gaano po kaganda yung arangkada nun?
Ay, umaabot pa nga ng 7,000, 8,000 ang kita ng isang driver sa maghapon, no? Kasi talagang dinudumog ko yung unang labas ho ng modern kasi nga, bago. Tapos malamig ang aircon.
Oo. Opo.
Bago yung mga unit.
Eh, ngayon po, ang nakikita nyo lang na problema ay tingin nyo po mga kolorum.
Opo, ma'am. Hindi rin po, ma'am. Siguro, ma'am, naka-apekto rin po yung paglabas ng maraming mga movie, Grab. Kasi tapos yung dati kasi yung pilhan ho namin dun sa terminal namin sa May Robinson, yung bus dun pa sa kanan dumadaan.
Hmm.
Eh ngayon po, nasa kaliwa na, ma'am, di ba?
Mhm.
Tapos medyo malayo sa amin ang mga station ng tren. Kaya medyo humina rin po kami, naapektuhan po kami.
Hmm. Pero masasabi nyo ba since po nagbuo kayo ng kooperatiba at ngayon nga po sabi nyo 200 na from 30 na sasakyan ay nasa 200 na.
Opo.
Mas magiging maayos kaya kumpara noong kanya-kanya pa po kayo ng prangkisa?
Ay, mas maganda po, ma'am. Kasi unang-una po, marami kaming natutulungan ng mga driver na walang trabaho na gusto mag-apply. Open po kami rito. At yung ibang mga tawag dito, yung ibang mga pangangailangan namin sa maintenance at natutugunan po namin dahil nga po sa kita na iba-budget po namin ng mga maintenance, tapos yung ibang mga bayarin sa terminal, loop, sa parking, pati po yung sweldo po ng mga tao.
Mm. Mhm. Pero with this na eto na nga po, talaga nagkaroon na ng deadline, final na, and we're hoping na mas magiging maganda nga rin po ang kita po ninyo, no?
Opo, po.
Dahil may mas malinaw na naruta kung saan lang dapat, hindi nagkakainan ng iba't ibang ruta, nagkakanya-kanya, no po? Ano rin, pero medyo matagal na rin nyo pong pinapatakbo ito.
Oo nga po, ma'am eh.
May mga concern po ba kayo pa rin na gusto sanang matugunan ng pamahalaan para mas gumanda po yung transport system natin?
Opo. Ang sa akin lang po suggestion, ma'am, sana po yung mga jeepney stop, maayos po nila. Tapos po, malinis po talaga ang hanay ng yung ruta po namin na talagang kung sino po yung legal, yun lang po dapat ang tumakbo dyan.
Mhm.
Yun lang po yung ano ho namin dyan para medyo gumanda ang kita namin.
Mhm. Ano po masasabi nyo doon sa isa rin po na kanina, the story before po namin kayo in-interview, sabi po ni anong isa pong bahagi na ng kooperatiba, tatlo daw yung kanyang units, ay may wala naman daw pong kinikita.
Ay, hindi niya po kasi nasubukan mag-modernize eh. Meron time po talaga, ma'am, na mahina. Ay, traditional po siya.
Modernized na po, kasama na nga po siya ng kooperatiba. Gusto daw niyang i-pull out yung kanyang tatlong units kasi hindi, wala naman daw hong kinikita.
Ay, saan po ruta yan, ma'am? Siguro depende sa ruta na sinalihan niya po, ma'am.
Ah.
Kasi may magandang ruta po talaga na magandang biyahe. Meron hong may mga kaagaw silang ibang kooperatiba rin sa isang ruta po. Minsan tatlo sila.
Oo.
Dalawa.
Oo.
Opo.
Okay. Well, good luck po at siguro babalikan po namin kayo mga few weeks or a month after pong talagang natapos na po yung deadline at tignan natin kung mag-i-improve po ang kita ng inyong kooperatiba.
Oo nga po.
Sir Alvin.
Opo, sana po ma'am, magkaroon po ng pagbabago sa hangin namin kasi talagang medyo naapektuhan po talaga po kami.
Mhm. Marami
Magtuloy-tuloy na po yung programa ng gobyerno po.
pong salamat sa inyong oras. Alvin Tolosa ng Mandaluyong Transport Service Cooperative.